May nagka-crush sa'yo?
Wala.
<laughs> Ang ganda mo, Gang. Kay mama mo nga din dati, maraming nagkakakrush eh.
Ilan?
Siguro mana ka sa kanya.
Ilan? Ano siya?
Mga five.
Ikaw, si Uncle Dicoy. <laughs>
<laughs>
Yung ba dati binigyan ka niya ng ano, flower?
Wala, hindi naman yung totoo.
May flower pa nga, tapos may chocolate.
Oh! <laughs> Nakita mo?
Mm, dati, yung bata pa ako, mga, nandun ako sa inyo, di ba?
Ah, anong sabi ng, ng, nag, anong pagkasabi na crush ka?
Wala.
Ba't mo alam na nagka-crush sa'yo?
<laughs>
Sabi. Ano sabi nila? Ah, ang ganda.
Tok lang.
Baka crush ka niya kasi magaling ka daw sumayaw.
Hmm, ganun din naman yung nakikita sa TikTok ko. Wala naman ako TikTok.
Eh, bakit nga daw crush ka niya?
Hindi ko alam.
Maganda? Ganda, be?
Ang ba? Mm, ilan sa'yo nagkakakrush?
Wala.
<laughs> Dati nakita ko yung I D mo eh.
Wala kang nagkakakrush sa akin. Alin?
I D mo, nakakalat doon sa may ref.
Mm.
Nakita ko I D mo, naka-ponytail ka pa. <laughs> Ang itim-itim ng buhok mo. Pag ganun ponytail mo, dalawang tali pa ganito.
Tapos, graduation yon. Kaya may ganun ako.
Bakit ayaw mo ulit, Tita Ibeng?
Hindi na ako mahaba yung buhok ko eh. Birthday na Ate Bless mo ngayon, Gang.
Be?
Batiin mo siya.
Mag five thousand siya sana all.
Sino?
Ate Bliss.
one K lang?
Hindi! Nagchat-chinat niya ako gabi.
Hmm, kunwari lang yun. one K lang daw.
Nag-call kami.
Hmm. Tapos?
Sabi niya, sabi ko, Ate Bliss, ano sabi na ganyan dito ka? Sabi niya, five K.
Hmm.
Ginanto pa nga niya, kinamay-kaway.
Ilang piraso?
five K.
Lima?
Mm-mm.
Uy.
Oo nga.
Five, one K lang daw.
Hindi, five.
Eh, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Malay mo, totoo. Hindi bibili siya ng gamit. Ay, nagliligpit. Ay, wow. Ang sipag naman. Parang may hihingiin na naman ah. Parang milk tea na naman ah.
Hmm. Bukas na Tita Ibeng ngayon.
Yung,
Yung milk tea.
o ano naman kung bukas.
Bili ako.
<laughs> Pero sinabihan kayo mag-exam.
Hmm, may quiz daw kami. Pero sa A S P, may quiz ko pa rin kami.
Tapos, tapos tuwang-tuwa ka sa score mo. Hindi ka nag-review.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabihin mo kay mama mo mamaya, dapat may premyo ka. Oh, milk tea na yan.
Ibeng. Sa February, Tita Ibeng, uuwi ka na.
Oo. Doon ako.
Saan?
Doon sa atin.
February, di mo ako masasama.
Saan kayo?
Sino?
Eh, di ba may kasama naman kaming teacher? Mga, mga ano naman kaklase mo yung kasama mo eh. Pag may, sa, may sasama sa'yo, may bayad yun.
Wings. Wings. Magkano wings?
Ano ulam mo?
Hmm?
Kumain ka ng gulay?
Bangus. Hmm. Bangus. Tapos gulay.
Taibeng! Taibeng!